Papa. Dali, Papa. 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 Sabi mo, Papa. Dali. Sabi mo, Papa. Oo. Oh, yan, sige, magsalita ka na. Sabi mo, Papa. Oh, anong who? Ayun, anong who? Ayun, si Adriel, oh. Ang pogi, oh. Oh, ang pogi, oh. Ang pogi, oh. Ang gahot. Oh. Ang liksi naman. Ah, sabi mo, nak, sabi mo, Papa. Bibidyo kita, sabi mo, Papa. Papa. Ay, yan naman, nagpakit naman yung baby ko. Ano pa si Papa? Papa. Ayun na. Yun naman, nagpakit naman. Oh, cute, cute. Oh, nagpalaway pa. Oh. Oh. <laughs> Macho ah.